So yun nga guys, no, last time na ilabas natin yung consumption nito, no, pagdating sa paglalaba, no. So ngayon, dahil mayroon itong program na dryer guys, ang gagawin natin, tingnan natin kung magkano yung kinoconsume or binabayaran natin nito, no, kapag ilagay natin ito sa dryer, no. So tulad nito guys, oh. I-on natin, no. So may dry function ito. Ayan, tingnan natin. So mayroon siyang dry function. So ilagay natin yung temperature guys sa ito, lipat mo natin yan. So mayroon siyang wash and dry, no? So kung dito muna tayo sa dry, tingnan natin, no. So dito sa dryer guys, no. Ayan, no. Usually guys, ang oras nito para matuyo mo siya, no? Dito sa kanyang dryer time, mataas, no? So tingnan natin kung ilang oras ba siya magda-dryer, no? Tingnan natin siya guys. Ayan. No? So ayan siya guys, no? So ayan, no. Tingnan natin kung gaano kalakas ito kumain ng kuryente kapag nasa dryer time siya, no? So ayan guys, oh. Naka dry only lang yan, no, na program. So tingnan natin guys, no. Tingnan natin dito sa ating watch meter, no. Ayan. So same pa rin, no, variable pa rin yung takbo niya. Ayan, no, pabago-bago, maliit pa rin, no. So antayin natin guys yung pag takbo niya. So ayan guys, oh. Mayroon siyang 149 hours, no? Parang halos 2 hours na drying time, no? Ayan. So antayin natin guys, no. Tumatakbo na yung dryer niya. Antayin natin tumakbo yung heater at saka yung dryer, no? So ayan. So yan guys, yung 2 oras yan guys, hindi yan nakakatuyo, no? So usually dyan, 4 hours yan guys para matuyo mo yung damit, no? Para siya, pag tinanggal mo ay tupiin mo na lang, no? Nasa ano yan? Nasa 4 hours yan, no? So ngayon, tingnan natin kung magkano or ilang watts yung kinoconsume. So ayan, 27 watts. Steady siya, no? 27 watts. Tingnan natin. Ayan. So tumatakbo siya ng 128. Ayan. So tingnan natin guys yung dryer time niya, no? Patakbuhin natin siya ng medyo matagal-tagal para umiinit na guys yung pinaka loob, no? Antayin natin na mag-activate yung pinaka heater niya, no? So ipopost ko muna ito guys, no, para antayin muna natin mag-activate yung kanyang heater. So ayan na guys, no. So nag-activate na guys yung kanyang heater. Ayan, no. Ayan. So lumalabas guys is 1,499 watts, no? 1,490 7, no? Ayan, no? So nag-activate na guys yung dryer niya, no? Yung heater ng dryer, no? So 1,494. Ayan. So doon na lang tayo sa average guys, no? Doon sa, ayan, no? Matakbo pa siya ng 1.5 guys. Ayan, no? So average lang natin, kukunin natin siya ng 1,500 watts, no? Isipin mo guys, 1,500 watts yan, no? So ngayon, ito guys, hindi niya tumatuyo ng 2 hours lang, no? Hindi niya kayang tuyuin yan na para tanggalin mo siya na matutupi na siya. So kailangan mo siya ng 2 hours, no? 2 hours to guys. Kadalasan para talaga siya, kasi natesting na namin to sa ganito, paglabas niya basa pa rin, no? So kailangan 2 hours mo siya i-run. 4 hours, no? Dalawang ganito. 4 hours mo siya i-run para siya matuyo, no? So ayan. So yun, no? Ayan, no? 4 hours mo siya, no? Tandaan nyo guys, 4 hours natin siya i-run para makakuha tayo na tupi na yung damit, no? So halos guys, oh, ayan. So 146. So kanina guys, nag-abot siya ng 1.5, no? Watts, no? So doon na lang tayo guys sa 1.5, doon na natin siya computein, no? Ayan, kasi pataas niya ng pataas pa yan guys, ayan, no? So ayan, no, 1.5 nan. So doon tayo kukuha guys sa 1.5, no? So ayan, computein natin guys kung magkano yung binabayaran natin sa kuryente, no? Sa bawat gamit nito natin sa ganitong uri ng washing, kasama na yung pagtutuyo, no? Yung tanggalin na lang natin na tutupiin na lang. So pupunta tayo sa calculator guys. So ayan nga guys, no, nandito tayo sa ating calculator, computein natin, no. So ang nakuha natin guys, 1,500 watts, no. So yun, simulan natin sa pag-compute, no. So 1,500 watts, i-divide natin siya sa 1,000 para i-convert natin siya into kilowatts, kasi nga isang kilowatts is 1,000 watts, no. So i-convert natin. So ang total niya guys ay kumakain siya ng 1,500 1.5 kilowatts per hour yung kinakain ng ating washing machine, no, pag gumagamit tayo ng dryer, no. So ngayon, i-multiply natin ito sa rate ng ating Meralco, no. Tulad sa Laguna guys, ang rate ng Laguna ay 11.89 per kilowatt. So i-multiply natin times 11.89 per kilowatts yan ha guys ha. Ayan. So lumalabas guys, 17 pesos, no, per hour ang ginabayaran natin doon sa paggamit ng ating dryer, no. So i-multiply natin siya guys ng 4 kasi nga di ba 4 hours siya bago matuyo. So ang mangyari, multiply natin sa 4 hours. Ayan guys. So ibig sabihin guys, sa bawat patuyo natin ng ating washing machine ay gumagastos tayo ng 71 pesos, no, sa bawat laba, no, na nagpapatuyo tayo. So sabihin natin guys na naglalaba ka, sabihin natin na 15 days lang, no, yung paglalaba mo sa isang buwan, no? 15 days ka lang naglalaba. Ibig sabihin, every other day ka naglalaba. Isang beses ka lang maglalaba. Pero ang ginagawa mo ay pinapatuyo mo talaga siya, no? Ginagamitan mo siya ng fold na, no? Yung wash and fold na. Kumbaga, tutupiin mo na lang kapag labas niya. So, ang gagawin natin, i-multiply natin siya sa 15 days, no? Times 15 days. So, ibig sabihin guys, 1,000 yung binabayaran nyo sa kuryente. Kung isang beses lang kayo maglalaba, tapos twice every other day ang paglalaba mo, no? Pero kung ikaw ay naglalaba ng dalawang beses or araw-araw ka naglalaba, tapos wash and fold yung, kumbaga hanggang dyan nyo talaga pinapatuyo. So ibig sabihin guys, gumagastos kayo ng 2,000 pesos para lang dyan sa dryer. So ganun guys, kalakas kumain ng kuryente yung mga electric dryer natin, no? So ayan. So yan, no? Sana makatulong din yung video natin na to. Thank you, bye-bye.